Sabi mo yung kabaluin mo, hayop ka.
Bakit?
Ay, pa-video-video pag dito na ako liligo, sakto mapabomba ako kay ano, Nino.
Ay, siyempre. Ah, ayos ah.
Dra-drop na lang kita.
Ayos ah. Yung mga dati kong boy na ando na sa ibang tindahan ah.
Ay, dito yung diet massage pala.
Hindi mo alam?
Eh, hindi ko nga alam. Kaya nga, eh, di naman nag-reply si Nico.
Sila mo, ang ganda ng building niya.
Eh, kanino ba to?
Yeah, ganda na.
Ngayon ko lang nakita. Hindi lang ta ako nalabas ay.
Naunlad na ang Pop Norte
Hindi ta ako nalabas ay.
ng umaga.
Ay, putang ina, may house. May house na dito. Iyayin ko kaya si Miko magpamasahe kaya.
Oo, kayo mamayang gabi.
Oh, may video.
Ha?
May video.
Oo, soon to open. Hindi, ano yan? Network Bank.
Oo. O, baba ka mo. Alam mo yung Meta na relo, na salamin?
Meta, ay yung bago nila.
Yung Ray-Ban? Oo.
Yung sa Facebook, yung sa
Yung Ray-Ban.
yung hindi pa naman perfect yun. Yung sa ano, sa Meta nga.
Oo, yung Ray-Ban. Ray-Ban ang brand doon, pero designed with Meta.
Oo, pero ang pangit baga, ang lag baga.
Oo, yun. May ilaw kasi yun.
Oo.
Pag tinakpan mo yung ilaw, hindi gagana yung camera niya.
Hindi gagana. Ah, ang galing ano, ang galing. Hindi, pag nagre-record.
Oo. Hindi lang, oo.
Ay, ang galing ano, ang galing ano. Kasi naisip ko na yun, ano, kaya kung lagyan ko ng ano to, tape.
Para hindi gagana.
Pero sa, doon lang yan, pero sa ibang camera, gagana yun.
Pero ewan ko lang pag inano, kunwari, babasagin ko yung ano, ilaw.
Ilaw.
Oo. Kung gagana pa.
Ay, tangina. Effort pa yun. Sabi ni Fran sa akin na nasa biyahe kaya ta, ano, no, nga, nasa biyahe ka.
Oo.
Pabagyo daw tayo.
Oo. Yung susunod.
Di, oo, sa susunod.
Oo. Tapos?
Sabi ko, tingnan natin. Sabi ko, ang lamig doon, tsaka traffic. Ako naman kasi excited ay.
Oo.
Traffic doon, ganyan. Ay, wala na daw. Ang sasakyan natin, iiwan na.
Tapos?
Magta-taxi na lang or lakad, gano'n.
Ah, oo. Pag nasa sentro, wala na. Iwan na yung sasakyan.
Kapag nakasa hotel na daw, hanggang hotel na lang daw yun.
Oo. Kasi ang mga taxi naman doon malalaki. Walang taxi doon na sedan.
Ay, dalawa. Dalawang hotel lang. Dalawang taxi lang.
Puro mga FX ang taxi doon.
Oo nga.
Walang mga sedan doon. Kasi hindi kaya yung mga paakyat baba.
Ah, okay, gets. Kaya pala.
Oo, mga malalaki ang taxi doon.
Tapos, ano, Ano nga ba yung sasabihin ko? Magbili daw akong drone.
Tapos,
Sabi ko, tangina, lugi naman ako pag bumili ako ng drone.
bakit naman?
Ay, ako magre-remote nun.
Eh bakit? Saan ba sa Baguio?
Ay, siguro lahat pupuntahan.
Pero gusto ko nga mapuntahan yung sa Enchanted. Nakapunta na ako ng Enchanted Kingdom.
Oh.
Kaya lang, mga 10 years ago pa yun.
Meron. Anong meron sa Enchanted?
Yung mga ano, rides rides doon.
Ha?
Yung mga rides.
Ah, pwede. Oo, kaso yung mga bata, hindi pa naman mas safe sa bagay, mas safe dun. Kaso maliit pa sila Ellie. Pagpapalakihin ko muna bago mag-Enchanted.
Hindi, sila, may mga pambata naman dun. Yung bata lang na mga rides rides.
Oo, tap.
Grupo sila dun.
Kaya pala ina-open. Sabi ko, Franz, gusto ko maka-experience ng ano, ng kart racing.
Go-kart.
Oo, go-kart.
Sa Enchanted meron.
Kasi sabi ko sa tabi ng no, sa tabi ng Love Radio, ano nga yun?
Sa Enchanted meron. Star City.
Oo, malapit sa Star City. Meron doon ako nakitang go-kart dati. So sabi ni Franz ay mahal daw 2.5, 15 pesos, 15 minutes.
Oh.
Tapos hindi niya sure kung nag-ooperate pa.
Sa Star City, ay sa ano, Enchanted meron nun.
Ha?
Sa Enchanted Kingdom meron.
Tapos sabi niya 15, ano nga yun? Ano na nga yun? Sabi ko, tangina, wag na, 2.5, 15 minutes, wag na lang.
Oo.
Ano daw, Malaysia na lang daw, mag-Malaysia daw tayo. 900 lang daw yung go-kart. Tapos ano siya, big, largest in Asia. Para siyang Formula 1 ay pag nakita mo yung ano, yung race ano.
<laughs>
Kaso siyempre, hindi lang naman yun ang rason ba tayo pupunta ng Malaysia. Dapat may iba pang trip.
Malaysia, Singapore. Magkatabi lang yun, Malaysia, Singapore.
Siya.
Kaya lang, ang kaya naming sagutin, si hotel sa Singapore.
Ay, next year baka nakauwi na kayo nun.
Eh, hindi pa. Yung hotel sa Singapore, kayang-kaya naming sagutin yun.
Oh, hindi lang ng bili.
Oo, ay, yung akin.
Alam mo yung nasabik na bili sa ay, ganyan lang kalaki.
Ay, sinasabi ko. Dalawa yun pala. Dalawa yung jet ski.
Hindi, pwede pala ganun lang kalaki yung sa iyo. Ano?
Baka mas maliit pa. Kasi dalawa yung ilalagay.
Ano ilalagay mo sa ilan?
Dalawa.
O, sakto lang mga dalawa ba gayon?
Dalawang maliit. Kasi yung isa, pang guest. Kunwari, gusto nyo mag-overnight, o diyan kayo.
Ah.
O kaya may mga bisita kami galing kung saan.
Ang pinagtataka ko, Percy.
Hindi, ay ano yan, Unidragon pa may-ari niyan.
Pero sino kaya ang Pilipinong may-ari yan? Napakaswerte.
Oo, kasi may partner palagi yan ay hindi pwedeng bumili ang foreigner.
Laging 60-40. 60 sa Pilipino, 40 sa foreigner.
Sa lupa?
Oo.
Ay, akala ko 100% sa kanya.
Ay, oo, mali. Tama ka.
100%
100, sa company pala yon.
sa company yun.
Company.
Lupa ay wala.
Wala, oo, company. Ayan, tingnan mo yung mga basura niyan pag naglalakad ako. Ginagawa bang basurahan?
Tangina, naaabot ka dito?
Oo.
Ay, galing ka naman na dun ay.
Ginagawang basurahan yan. Ayan, oh.
Sino kaya?
Alam mong sa negosyo nang galing kasi pare-pareho ay yung gamit na chips, yung gamit na gatas.
Saan kaya galing?
Ayan na nga eh.
Bulag daga, grabe naman.
Ay, hindi yan sila ate. Ang dami mga potato chips, gatas, parang milk tea.
Oh, sana may milk teahan dito.
Ito nga doon, sa baba. Tapos ang may-ari, taga dito, sa bayan.
Ah, sinasabay lang.
Oo.
Di man lang sinunog. Yeah.
Yan talaga makikita mo. Yeah, pare-pareho yung bag ng potato chips. Saka yung packaging ng gatas.
Ano kaya kung i-upload ko to? Ito usapan natin. Pero, may puputol-putulin lang ako. Tingin mo, possible. Lalagyan ko lang ng subtitle.
Ayos na.
Ano, yung kunyari, nagrereklamo ko na sa basura.
Tingnan mo, dami doon. Buti nga yan, at least kahit pa paano, bago.
Hindi, kahit pa plastic yun. Ay, ako, kahit naman ako ganito, ako nagtatapon ako ng basura sa sako.
Yun na nga, nakasako.
Nakasako. Tapos, ilalagay ko doon sa labas.
Oo, at may mga ngongolekta naman.
May mga, yun ang ano ko, kumbaga, tinapon ko siya sa gilid ng bahay, pero nakasako, oo.
At least maayos. Oo, yung pag may mangongolekta, isang araw siya sa nagsisend.
Oo, dadaan.
May mga nakasako. Ay, yung iba yung mga sumabog na eh.
Hindi sumabog, binato yun.
Oo, saka syempre paglalaruan ng mga aso, ayan o. Ayan. Saka syempre paglalaruan ng mga aso, mga asong gala.
Baka mga taga dito lang din yan.
Kasi may mga gatas na tig 1 liter ay, tapos yung mga potato chips na malalaki yung packaging.
Iba, iba talaga ang linaw ng... Alam mo, laki daw ng kita sa ganyan, sa hosting.
Hosting, oo.
Siguro mga 20,000 yan, pag mga ganyan.
Ha?
Ano.
Ilang oras mo lang gagawin yun.
Oo, kasi hindi naman siya yung high-end na nag-host ay. Pero ang tingin kong malakas, mas malakas si ano, DJ Chacha kaysa kay Nicole Hyala. Mas sa racket na sol.
Ngayon, ang maganda kasi kay DJ Chacha, nag-ano na siya, hindi na lang siya sa hosting eh.
Sa
Naging newscaster na rin kasi.
ay siya ng ano?
Kasama na siya ni Ted Failon everyday, 6 a.m. to 10 p.m. 6, Radyo 5.
Saan? Ah, Radyo 5 pero na may TV.
May TV.
Na may TV, oo.
Oo, pero may radyo, oo, tapos may TV.
Pero radyo pa rin siya. Teleradyo.
Teleradyo, oo. Kaya yung market ni DJ Chacha, umano na.
Ah, kaya pala.
Yung market value niya.
Kaya pala ang mga endorsement niya, mga mamahalin. Sabi ko, ay si DJ Chacha, oh. Ano ko?
Mas ano si DJ Chacha talaga.
Ha?
Mas ano talaga.
Oo, kasi nag-endorse siya ng kotseng de battery ay. Limot ko yung pangalan, hindi BYD. Gustong gusto rin ni Papa. Ang inayaw, kaso meron siyang electric, merong hindi electric. Tapos may nakita, may in-endorse si ano yung si Chacha. Ang laki, ang ganda. Super lawak na talagang ang ganda. Ang problema lang, ano, gas.
Oh.
Gas engine. Eh diesel baga kami, para ang laki-laki nun tapos nakagas ka, eh di paano ang konsumo nun?
Oh. Hindi yung Jetour.
Ayun, Jetour, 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 oh, Jetour.
Jetour, yun, Jetour. Kasi yun lang naman yung maingay pagkatapos ng BYD. Jetour.
Oo, Jetour. Kasi meron silang gas in na ano, ang BYD pure electric na yun. Eh.
Uy, may yung kaya to. Hindi kabilaan ng tangke nun.
Ano ibig sabihin?
Yung kabila, yung kunwari sa kaliwa, pwede mong i-charge yung ano, i-charge as a e-vehicle.
Oo. Kabila. Adi hybrid.
Yung kabila may tangke. Tangke ng gasolina.
Pwede pwedeng sabay.
Pwede.
Ah, kaya pala nakauwi ng paracale. Kaya ako nagtataka ay.
Naka-on ba yun?
Pero may Toyota daw na hybrid.
Prius.
Ha?
Prius. Marami na.
Ano no?
Prius.
Hindi yung malaki.
Hindi, etong ano. Alphard. May Prius na Alphard. May hybrid na Alphard.
Ngayon iniisip ko paano yun? Pwede bang hindi naka-charge?
Wait.
Kasi sabi kailangan pa rin daw ng gas ay, pero matipid, super tipid daw.
Oh. Saka nung nakasakay ako.
Ano no? Nasa farm.
Tapos,
Farm ni... Ang ganda talaga oh. Francis. Bibili kami ng lupa ngayon. Dito sa may
dito lang kami natulog noon. Nag-tent kami nung umuwi sa Sunshine.
Pulang Daga. Hindi ako matulog dito, tangina.
May CR naman oh.
Ah, kay Ninong.
Ay, Ninong Rod.
Sa...
Yun, liquid battery solution.
Oo, sa...
Uy, putay na yung aso.
Uy, putay na.
Ayop na yan yung aso.
Saan?
Ay, ito oh, sa harapan.
Ay, kala ko naman ay tayo yun.
Ito oh. Hoy, tabi.
Kala ko naman ay tayo. Wala, ito baguhan pa ito. Hindi pa sanay makasagasa. Oh. Kaya ako wala akong ano ay, wala akong kaba. Yung pala, sabay na i-upload ko ano.
Ang dami lang Ang dami na palang nasagasaan.
Oo, ang dami na, Mazda. Tangina niya.
Ganun pala, hindi nag-a-alarm ang sasakyan. Pag side mirror to side mirror lang.
Paano na? Hindi na yata uso kasi ngayon na pag inalog mo ang kotse, na-alarm ay. Ewan ko lang hindi ko pa naman sinubukang ialugin yung sasakyan ko.
Dati kasi, ang mga kotse sensitive sa sounds ay minsan itabi mo lang sa may music. Kunyari may sayawan dito.
Oo.
Ilagay mo dito.
Pag dumagundong.
Ganun, ganun. Ngayon parang wala nang masyadong ganun ay.
Oo. Pag kinulikot, pag ginano lang siguro, sinundot-sundot na yung, oo.
Pag binuksan, doon lang na-alarm. Pahinga na. <laughs>
Ang liit ng garahe ni Julius, hindi makakaparada ng malaking sasakyan dyan, oo.
Ranger. Ah, pwede yan, mga SUV. SUV.
Hindi, maiksi rin sa SUV yan.
Sakto siguro yan.
Maiksing maiksi ra. Sagad na sagad siya sa dulo.
Oo.
Sikap oh. Alan.
Ano na?
Sikap.
Ano?
Si Borbe.
Ay, ano?
Nakasalubong baga natin.
Ay, hindi ko nakita. Ang dami nagpapayos oh. Dami oh. This is. Ito po ang bayan ng Paracale, mga kabayan patrollers. Sikat ngayon sa Paracale. Puntahan natin kaya yung sa Tagos. Malayo yan na.
Yung alin?
Sa Tagos.
Saan sa Tagos?
Yung ano, yung bahay ni ano, yung hideout na
Bahay nino? Hindi ko alam yun. Alam mo?
hindi nga rin. Ayan, kaya busy busy ano, ganda pa, ang ganda tingnan ng Paracale sa camera gamit itong ano, itong action cam. Parang gandang-ganda ko. Parang ibang ano siya, ibang view. Parang ibang perspective. Oh. Oh.
Ay, hindi na. Ah, Ramos and Ramos Food Corner no.
Ano na?
Ramos and Ramos Food Corner.
Binago na nila. Ayun, yung cute ng ano, Bige, ang taba.
Beagle. Sino yon yung may-ari?
Hindi ko kilala.
Hindi ako hulihin.
Alala ka. Kukuha ako ng insurance para kay Ellen. Nakwento ko na ba sa'yo yun? Pwede ka pala.
Babagal-bagal naman ito magmaneho ay. <laughs>
Pwede ka naman magganon. Ayaw mo na kumuha ng ganon?
Eh, masya-short kami.
Ah, may ano pa kayo?
Lalaro kaya si Ramport ay.
Ay, iba na. Alam mo, natututo magganyan yung pamangkin kong isa.
Sino?
Si ano, si ay siya, wait lang.
Tapos yung Princess 160.
Ay, gano'n naman sa akin ha. Pareho lang.
170 sa'yo yung Princess Rap.
Uy, 160 yun, loko-loko ka. 80 nga ang kalahati niyan.
Hindi, pero yung top cut 130 sa'yo, di ba?
Oo.
120 lang sa kanila.
Oo.